Alright, magandang hapon, guys. Yan. Nag-aya si Sir Raylan na magluluto kami ng itlog na may corned beef. Ayan, malamig na panahon. Diyan lang kami sa gilid-gilid, sa parking area. Sa pagitan ng Prolog Company at saka sa dormitory po namin.
Yung bawang sa itlog. Ako sibuyas ang ilalagay sa itlog.
Yan, sa parking lang ng bike. Diyan lang po kami talaga nagluluto. Kasi hindi po pwede magluto sa dormitory namin kasi bawal po talaga, pinagbabawal.
Ay, tuwing. Tutuwing yan.
Yun, natuwing yung isang sasakyan na yun kanina. Kaya, luto na yung one. Yung Parkman na itlog. Purong itlog lang yan, guys. Ito namang susunod, iluluto niya yan. Ihahalo po niya sa corned beef. Ayun na, tinaktak na habang hinahalo ko yung itlog, tinataptap yung corned beef. Mahirap lumabas, boy. Ayan, no? Sige pa. Kunting mekos-mekos lang yan. Ayan, mekos-mekos na siya. Hininaan ng apoy para hindi mabigla at hindi po masunog. Yan. Ayan, ang bango naman yan. So, yan, luto na, guys. Ang bango-bango talaga ng karne na yan. Corned beef na yan, guys. Masarap talaga, mabango pa. Ayan, masarap talaga. Ayan, dilaan mo pa.
Yummy kudasai.
Ay, yummy kudasai. Katapos namin magluto dyan, guys, inakyat namin yung pagkain. Saka kami bumalik sa baba, lumabas para bumili kami ng tinapay dyan sa Family Mart. Ayan, hanapin namin yung kung nasaan nakapista yung tinapay. Ayun, ayun, ayun. Yan. Alright. Bayad ka na, boss. Ikaw naman ang mayaman. Ayan, paglabas namin yan, naisipan namin na may bibili pa kami kape. Sana, kay Aling Cora. Pagdaan po namin dyan, andyan na pala kami sa tapat ng aming broker. Yan pala yung broker namin, guys, Golden Brother, dito sa Chongli. Yan po ang Golden Brothers. Yan po yung opisina din ng pinakamalaking broker din po dito sa Taiwan. Habang naglalakad na kami, guys, may napansin po ako dyan. Ayun, no? Kita nyo? Ayun, no? Sana all. Sana all may angkas, nakayakap pa. Nakakamiss naman. Ayan. Sana all talaga. Ayan, bilisan natin. Tara. Tara, yun yung pupuntahan namin, guys, sa EEC kasi wala kaming nabiling kape dun sa Aling Cora, sarado pala. Hi, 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 hi. Ayan. Ito yun. Ayan, nandito na kami sa EEC. Alright. Daming girls, ah. Saka may napansin akong medyo yung cute. Iya. Hi. Kaya naghanap kami ng kape dyan, guys.
Ikot ko muna para ituro ko kayo. Ayan po. Ayan, at nakabili na kami ng kape.
Ito yung binili ko.
Yung Great Taste yan. Tapos nang diretso na kami doon. Isa namin tumawid kasi
Dito yan, dito yan.
green light, bilisan na ng pagtakbo. Alright, tara na guys. Ayan, habang naglalakad kami ni Sir Relan niya, may naanidap siyang isang sasakyan.
Ano yan, dala mo?
Parang kursunada niya ata. Yeah, yeah. Kung paano siya makatingin. Ang lapit ng tingin niya dun sa sasakyan na yan.
Parang kursunada mo yung sasakyan na yun, ah. Ah, asan? Bagong model ata yun.
Bagong model daw. Di bali, makakaipon ka rin yan, boss.
Asan?
Alright, sa Yakult naman yun.
Tagal na yan.
Kakatabi-tabi lang kami rito.
Tagal na yan.
Alright, tara.
Tagal na. Di ba may latest na
Kaya, paano na kami tumatakbo dito? Yan, ay, nakapush forward pala. Ayan. Habang papalapit na kami sa dorm, nakita namin si dalawang ayi.
Mas masarap kasi buhay sa STI. Hey!
Yeah, iniintay naman nila yung schedule nila para maglinis sila sa aming dormitory. Sila po yung cleaners dito, guys. Hapon-hapon po yan, every day. Alright. Ayan, nandito na kami sa loob. Sa fourth floor po yan. Alright. Yan na yung kape, hatiin namin. Bigyan ako ng isa. Isa rin sa kanya. Alright, tara. Yan na. O yun. Buhos na natin yung laman. Yan, habang papunta ako dun sa water dispenser, nakita ko si Richard, ang pinakapoging Ilocano sa dorm C. Alright, wash out. Sa'yo, idol. Alright. Tara, lagyan natin ng mainit na tubig. Kailangan namang malamig. Malamig na nga, malamig na tubig pa. Dapat mainit, Lods. Iya. Namoy nyo. Yan, tara, kape tayo, guys. Ayan, palaman. Palaman lang namin sa tinapay niluto namin. Alright, maraming salamat.